Ang pangalan ng pelikula ay The Bank Job. Nagsisimula ang pelikula kay Terry na nasa kanyang pag-aayos ng kotse at sinusubaybayan ang trabaho ni Mike na nagtatrabaho para sa kanya. Sinabi ni Mike kay Terry na bukas na ang kasal niya kay Ingrid, isang sekretarya na nagtatrabaho rin sa kanila. Pumunta siya kay Ingrid at binigyan siya ng pahinga para maghanda sa kasal. May dalawang tao na dumating na humihingi ng pera kay Terry at hindi niya sila nabayaran dahil sa kanyang mahirap na kalagayang pinansyal. Kamakailan lang ay binasag nila ang mga bintana ng kotse at galit sila sa kanya dahil hindi niya nabayaran ang mga utang niya. Sinabi niya sa kanila na ibibigay niya ang kanilang pera, ngunit sinabi nila na kung hindi niya mababayaran ang kanyang mga utang sa loob ng isang linggo, kukunin nila ang pera sa kanya sa puwersa. Dumating ang kaibigan ni Terry na si Martina sa lugar at masaya siya dahil dumalaw ito sa kanya, ngunit nagulat siya dahil matagal na itong hindi nakipag-usap sa kanya. Sinabi nito sa kanya na may trabaho ito para sa kanya kung saan kikita siya ng maraming pera. Hiniling nito na magkita sila sa parehong araw at pumayag siya. Sa oras na ito, ang pinuno ng FBI ay nakikipagpulong sa kanyang mga katulong at sinabi niya sa kanila na kamakailan lang ay naging tanyag sa bansa ang isang rebolusyonaryong tao na nagngangalang Michael X. Ipinagtatanggol niya ang mga karapatan ng mga itim na tao at nagsasalita siya tungkol sa katarungan at maraming tao ang nagmamahal sa taong ito, ngunit sa katunayan, ang taong ito ay isang drug dealer at may mga koneksyon sa mga matataas na opisyal sa bansa. At dapat sana ay nahatulan siya ng pagkakulong sa kamakailang panahon, ngunit may mga larawan siya ng hukom at nagawa niyang i-blackmail ang hukom, kaya siya ay napawalang sala. Mayroon siyang mga larawan at ebidensya na nagdidiin sa mga opisyal ng gobyerno at hindi nila siya magagawa ng paraan hanggang makuha nila ang mga larawang ito at ebidensya. Sinabi ng pinuno ng FBI sa kanila na lahat ng gamit ni Michael ay nasa isang safety deposit box sa Lloyd's Bank. Sinabi niya sa kanila na kailangan nilang nakawin ang mga gamit ni Michael nang hindi nagpapakita na sila ang gumawa ng pagnanakaw. Isa sa kanyang mga katulong na nagngangalang Jack, sumagot sa kanya at sinabi na matagal na niyang pinagtatrabahuhan ang kasong ito at handa na siya para sa pagnanakaw sa bangko, ngunit ito ay gagawin ng mga sibilyan. Hindi nila malalaman na magnanakaw sila ng bangko dahil sa mga larawan sa isang safety deposit box. Sumang-ayon ang pinuno ng FBI at nagplano sila. Nagkita si Terry at Martina at nagulat siya nang hilingin nito sa kanya na tulungan siyang nakawin ang Lloyd's Bank. Sinabi niya sa kanya na hindi siya dalubhasa sa pagnanakaw ng mga bangko, ngunit sinabi nito na alam niyang may mga kaibigan siya na gagawa ng kahit ano para sa pera at sinabi nito na alam niyang ang bangko na kanilang nanakawan ay mawawalan ng alarma sa loob ng isang linggo dahil sa teknikal na problema at magiging madali para sa kanila na nakawin ang bangko. Sa panahong ito, nag-aalangan siya dahil hindi ito madali, ngunit nang sinabi nito na ang bahagi ng bawat isa sa kanila ay $1 milyon, sinabi niya na iisipin niya ang tungkol sa bagay na ito at makikipagkita sa kanyang mga kaibigan at sasabihin ang sagot. Kinabukasan, nagkita si Martina at Jack, ang katulong na pinuno ng FBI Intelligence, at sinabi nito sa kanya na papayag si Terry na nakawin ang bangko, ngunit kailangan niya ng kaunting oras para mag-isip.
Masaya siya na maayos ang kanyang plano at sinabi niya na ayaw niya ng kahit anong pera na kanilang nanakawin, kundi ang mga bagay lang sa safe deposit box 118. Masaya siya dahil makakakuha siya ng maraming pera mula sa pagnanakaw na ito. Habang nag-uusap sila, bumalik si Terry sa bar, ngunit umalis siya bago mapansin ni Martina. Alam niyang may pinaplano ito. Sa ikalawang araw, pumunta si Terry sa kasal ni Mike at kasama niya si Martina. Sa kasal, ipinakilala niya ito sa kanyang mga kaibigan at nagkasundo sila sa isang plano para nakawin ang bangko. Sinabi nito sa kanila na hindi nila nanakawin ang bangko, kundi ang safe kung saan naroon ang mga deposit box. At sinabi nito na ito ang lugar kung saan inilalagay ng mga mayayaman ang kanilang mga mahahalagang bagay. Sinabi nito na mayroon din siyang safety deposit box at pupunta siya kasama si Terry bukas sa safe sa dahilan na gusto niyang kumuha ng isang bagay mula sa kanyang safety deposit box. Dumating si Sarah, ang asawa ni Terry, at tinanggap sila. Sumasayaw si Terry kasama ang kanyang panganay na anak na babae at masaya sila sa party. Sa ikalawang araw, pumunta sina Terry at Martina sa Lloyd's Bank. Pumasok sila at nakita ang lahat sa loob ng bangko at natuklasan nilang imposible ang pagpasok sa bangko dahil ito ang pinakamalaking bangko sa lungsod. Sa oras na ito, sina Dave at Kevin, dalawa sa mga kaibigan ni Terry, ay nasa labas ng bangko. May dalang kamera si Kevin at nagkunwaring kinukunan si Dave, ngunit sa katotohanan ay kinukunan niya ang bangko at lahat ng nasa paligid nito. May negosyanteng lumabas mula sa bangko, kaya tinanggap ni Dave ang taong ito dahil nagtatrabaho siya para sa taong ito. Pagkatapos ay nagkita sila upang magplano kung paano nila nanakawin ang bangko. May mapa si Martina ng lugar at sinabi nito sa kanila na ang pinakamagandang paraan para maabot ang safety deposit box ay maghukay ng tunnel mula sa isang lugar na malayo sa bangko at pagkatapos ay lalabas sila sa loob ng safe at kukunin ang mga kahon at tatakas. Hiniling nito sa kanila na ipatupad ang plano bago ang katapusan ng linggo. Sinabi ni Dave na wala sa kanila ang marunong maghukay ng tunnel at hindi ito magiging madali. Sinabi ni Terry sa kanila na may kaibigan siyang nagngangalang Bernard na dating excavator na dalubhasa sa paghuhukay ng lupa at tutulungan sila nito. Nang dumating si Bernard at nakita ang mapa, sinabi niya sa kanila na hindi madali ang proseso ng paghuhukay ng tunnel. Hiniling niya sa kanila na magdala ng ilang mga tool upang matulungan silang maghukay. Nang ganap na silang nagkasundo sa plano, hindi nila alam kung saan magsisimula ang paghuhukay. Sinabi ni Terry sa kanila na siya ang bahala dito. Pumunta siya sa kanyang kaibigan na tinatawag na Mayor, na may tindahan malapit sa bangko. Kaya't pinilit ni Terry na maghukay mula sa kanyang tindahan. Pumasok siya sa tindahan, binuksan ang likurang pinto at pinapasok ang natitirang koponan sa kotse. Pinapanood ni Jack at ng kanyang mga tauhan ang nangyayari dahil gusto nilang magtagumpay ang plano ng pagnanakaw at gusto rin niyang ipagkanulo sila. Pagkatapos ng pagnanakaw, nagsimula ang proseso ng paghuhukay at lahat sila ay naghuhukay upang matapos ang kanilang trabaho sa lalong madaling panahon. Nanginginig ang mga pinggan ng restaurant sa tabi ng tindahan dahil sa pagbabarena, akala ng mga tao ay may lindol na nangyayari.
Pumunta ang isang pulis sa tindahan upang magtanong tungkol sa nangyayari. Tumigil sila sa paghuhukay at natakot. Sinabi niya sa pulis na nag-aayos sila ng basement. Gusto ng pulis na pumasok at tingnan ito mismo. Sinabi ni Terry sa pulis na gumagamit sila ng mga kagamitan sa pagbabarena pero babawasan nila ang ingay para hindi makaabala. Umalis ang pulis sa lugar, dinala ni Terry si Mike sa operasyon na ang papel ay magbantay mula sa labas ng tindahan. Umakyat si Mike sa bubong ng gusali at nakikipag-ugnayan sa radyo at sinabing binabantayan niya ang lahat. Pumunta si Martina sa bar para kausapin si Jack. Sinabi niya na kontrolado ang lahat at malapit na nilang maabot ang ligtas. Nagulat si Martina nang pumasok si Terry sa bar. Umalis si Jack at tinanong siya ni Terry kung sino ang kausap niya. Sinabi niya na may nagtatangkang manligaw sa kanya, pero alam niyang nagsisinungaling siya dahil nakita na niya ito dati kasama siya. Pumunta si Jack para makipagkita sa isa pang babae na nagtatrabaho bilang especially iya para sa kanya at nagtatrabaho siya sa bahay ni Michael at ipinapasa niya ang balita sa kanya. At para makuha rin ang lahat ng ebidensya na mayroon siya, sinabi niya na sinusubukan niya, pero napakaingat ni Michael at hindi niya papasukin ang sinuman sa kanyang opisina. Isang pulis na namamahala sa pagmamanman ng komunikasyon sa radyo ay nagmamanman ng komunikasyon sa pagitan nina Mike, Terry at ng kanyang koponan. Hindi niya alam kung ano ang nangyayari. Pumasok si Terry sa lagusan para tingnan kung saan nakarating si Bernardo at nagulat siya sa presensya ng mga bato sa lagusan. At sinubukan niyang maghukay gamit ang kanyang kamay sa gitna ng mga bato, pero nagulat siya na may butas kaya nahulog siya dito. Sinubukan ni Terry na tingnan kung ano ang pinagmulan ng butas na ito. Napansin ng lahat ng miyembro ng koponan ang butas at natuklasan na ito ay isang lagusan na matagal nang umiiral at ito ang pinakamalapit na daan na magdadala sa kanila sa bangko ng madali. Ang lagusan na ito ay nasa ilalim lamang ng ligtas na hinukay ni Terry sa kisame, at nang maabot niya ang semento, napagtanto niya na ito ang sahig ng silid ng ligtas na deposito. Makakahukay si Terry at maabot ang isang silid ng ligtas na deposito. Bumaba si Terry sa kanyang koponan at sinabing kailangan nilang magpahinga para mabuksan nila ang lahat ng mga kahon ng ligtas na deposito. Sinabi ni Terry kay Mike sa walkie-talkie na nakarating na sila sa isang silid ng ligtas na deposito at magpapahinga sila ng ilang oras. Masaya si Mike tungkol dito at sinabing titingnan niya ang lugar at sasabihin sa kanila kung may mangyari. Narinig ng pulis ang kanilang mga salita at ipinaalam sa kanyang mga nakatataas. Nagpulong ang mga pulis sa kanilang sarili, tinanong siya ng hepe ng pulis kung nasaan sila, sinabi niya na hindi niya matukoy ang kanilang eksaktong lokasyon at sinabi niyang nasa paligid sila ng lugar. Nag-aalala ang hepe ng pulis dahil ang lugar na ito ay may higit sa 5 bangko. Pagkatapos nilang magpahinga, pumasok sila sa silid at binuksan ang mga kahon ng deposito. Nakita nila ang maraming pera, mga gold bar at mga diamante. Kabilang sa mga bagay na natagpuan ni Terry ay ang mga larawan sa ligtas na deposito ni Michael.
Nakita nila ang mga bote ng alak, kaya nagdiwang sila dahil nagtagumpay sila sa pagnanakaw. Kinuha nila ang lahat ng pera, ginto at ang natitirang mga bagay na mayroon sila at umalis sa lugar. Nagpasya si Terry na kailangan nilang umalis sa lugar sa ibang kotse. Tinanong siya ni Martina kung bakit at sinabi niya na para hindi sila mapanood ng taong kausap niya. Dumating sila sa isang abandonadong bodega na dati nang ginamit ni Terry para sa pag-aayos ng kotse. Hinati nila ang mga nakulimbat sa kanilang sarili at nagpaalam sa isa't isa. Umalis ang lahat maliban kina Terry, Martina, Dave at Kevin. Nakita ni Terry ang mga larawan sa ligtas na deposito ni Michael. Nagulat ang lahat dahil ang mga larawang ito ay pag-aari ng mga matataas na opisyal ng estado at magiging malaking problema kung malaman ng sino man na pag-aari nila ito. Sinabi ni Martina sa kanila tungkol kay Jack at sinabi niya na siya na ngayon ang assistant chief ng FBI. At sinabi niya na wala siyang ibang gusto mula sa kanila kundi ang mga bagay sa ligtas na deposito ni Michael. Galit na galit si Terry at sinabi sa kanya na dapat sinabi niya ito sa kanila mula sa simula. Natakot si Dave at kinuha ang kanyang pera at umalis. Nagpasya si Kevin na manatili sa kanila at tulungan sila sa problemang ito. Tinawagan ni Martinez si Jax at sinabi sa kanya na alam niyang gusto niyang linlangin sila. Sinabi niya na kung gusto niya ang mga larawan kailangan niyang makipagkita sa kanya ng mag-isa sa istasyon ng subway. Sumang-ayon si Jack. Nang malaman ng negosyanteng si Jason ang nangyari, nag-alala siya at tinawagan si Michael, sinasabing ninakawan ang bangko. Sinabi ni Michael sa negosyante na kumilos agad bago sila mapahamak. Sinabi niya na tatagal ito ng kaunti pero susubukan niyang ayusin ito. Pumunta si Terry para makipagkita kay Jack sa istasyon ng subway at ibinigay sa kanya ang dalawa lamang sa maraming larawan na mayroon siya. Sinabi ni Terry kay Jack na kailangan niyang gumawa ng mga totoong pasaporte para sa kanya, Kevin at Martina. Hiniling niya na payagan silang makalabas ng bansa. Nag-alinlangan si Jack sa una pero napilitan siyang pumayag nang malaman niyang hindi basta-basta susuko si Terry. Ipinaalam ni Jack sa kanyang boss ang mga hinihingi ni Terry. Nagpasya silang tuparin ang kanilang mga kahilingan upang makuha ang mga larawan. Naalala ni negosyanteng Jason na nakita niya si Dave 2 araw bago ang pagnanakaw at pinaghinalaan niyang may kinalaman si Dave sa pagnanakaw dahil sinusubukan siyang linlangin ni Dave noong nagtatrabaho sila. Dati, nasa labas ng bahay si Dave at bago sumakay sa kanyang kotse, sinabi ng mga tauhan ni Jason kay Dave na sila ay mga pulis at inaresto siya. Kinausap ni Jason si Dave matapos siyang bugbugin ng kanyang mga tauhan. Sinabi niya sa kanya na ang mga bagay na ninakaw mula sa kanyang safety deposit box ay napakahalaga at magiging malaking problema kung may makakaalam. Sinubukan ni Dave na itanggi ito sa una, ngunit nang pahirapan siya, inamin niya ang lahat. Pumunta sila sa tindahan na sinabi ni Dave, ngunit wala silang nakita.
Pagkatapos ay pumunta sila sa lugar ng trabaho ni Terry at kinuha nila si Mike, binigyan nila ang kanyang asawa ng numero ng telepono at sinabi sa kanya na kailangang tawagan sila ni Terry kung gusto niyang umalis si Mike. Nasa bahay ang asawa ni Terry at nagulat nang marinig ang balita at malaman ang tungkol kay Terry. Nang tawagan siya ni Terry, kausap niya ito at galit siya at sinabi niya sa kanya na natatakot siya para sa kanya. Ngunit sinabi ni Terry sa kanya na magiging maayos siya at hiniling niya sa kanya na huwag buksan ang pinto para sa sinuman at pupunta siya sa kanila sa lalong madaling panahon. Pagkatapos ay tinawagan niya si Ingrid, na umiiyak at sinabi sa kanya na kinidnap nila si Mike at ibinigay niya ang numero ng telepono na ibinigay sa kanya. Tumawag si Terry at ang sumagot sa kanya ay si Jason, at sinabi niya sa kanya na inaresto niya ang kanyang dalawang kaibigan, sina Dave at Mike. At sinabi niya sa kanya na papatayin niya sila kung tatanggi siyang ibigay ang mga larawan at pati na rin ang isang libro na may pulang laso dito. Nang sinabi ni Terry sa kanya na iniwan nila ang lahat at kinuha lamang ang pera at alahas, iniutos ni Jason sa kanyang mga tauhan na patayin si Dave. Sinabi ni Jason kay Terry na kailangan niyang ibigay ang mga larawan bago niya patayin si Mike din. Nagpunta si Terry upang hanapin ang libro at sa katunayan ay nahanap niya ito. Naglalaman ito ng mga pangalan ng lahat ng mga pulis na kasangkot sa kanila sa mga ilegal na gawain. Sinabi ni Terry kina Martina at Kevin na magkakaproblema sila kung ibibigay nila ang mga larawan kay Jack dahil papatayin ni Jason si Mike at kung ibibigay nila ang mga larawan kay Jack, sila ang mamamatay. Nagpasya siyang samantalahin ang lahat at nagpasya na iulat si Jason at ang kanyang relasyon kay Michael. Ibinigay din niya ang mga larawan kay Jack upang makuha niya ang mga pasaporte at maging ligtas. Tinawagan ni Terry si Jason at sinabi sa kanya na ang libro ay nasa kanya at naglalaman ng lahat ng nagpapatunay ng kanyang pagkakasangkot sa kalakalan ng droga. At kung papatayin niya si Mike, sasabihin niya sa pulis. Natakot si Jason sa banta na ito. Hiniling ni Terry kay Jason na pumunta sa istasyon ng subway kasama si Mike at kapalit ay ibibigay niya ang mga larawan at ang libro. Pumunta sila sa istasyon ng metro, ngunit sa daan ay bumaba si Kevin upang magulat sa isang pulis. Tiniyak nila na siya ay isang tapat na tao at hindi nasuhulan. Ibinigay niya ang isang pahina ng libro na naglalaman ng mga pangalan ng lahat ng mga pulis na kasangkot. Hiniling niya sa kanya na sumama sa kanya sa istasyon ng subway upang arestuhin si Jason. Pagkatapos ay dumating si Terry sa istasyon ng subway at kinuha ang mga pasaporte mula sa boss ni Jack at ibinigay niya ang lahat ng mga larawan sa kanya. Pagkatapos ay pumunta siya upang iligtas ang trend ni Mike at nang makita niya si Jason, sinaktan niya ito at pati na rin ang kanyang mga tauhan. Pagkatapos ay dumating ang pulis at inaresto si Terry para sa pagnanakaw ng bangko, ngunit pagkatapos ay dumating si Jack at kinausap sila at hiniling sa kanila na iwan siya at ang kanyang mga tauhan at isara ang kaso dahil ibinigay ni Terry ang mga larawan. Ibinigay ni Terry ang libro sa pulis, pagkatapos ay inaresto ng pulis si Michael dahil wala siyang ma-blackmail. Ang mga opisyal kasama si Terry at ang kanyang mga kaibigan ay bumalik sa bahay at nagdiwang dahil matagumpay ang operasyon. Ang pelikulang ito ay isang totoong kwento at ang pagnanakaw ay kilalang kilala noong panahong iyon at ang bahagi ng bawat tao ay higit sa $1 milyon.